Nandito naman po tayo sa Landas ng Pag-asa. Pagnilayan natin ang ating ebanghelyo ngayon. Ako po ang inyong kapatid, Ruel Morales. Mula sa Juan ang ating ebanghelyo ngayon, ika-21 kabanata, 1 hanggang 19. Dito ay makikita natin, siguro ilang araw na matapos ang pagpapakita ni Kristo sa kanilang muling pagkabuhay, magkakasama na naman sila Simon Pedro. At ito ang naisipan ni Pedro, mangingisda ako. Hindi ba si Pedro ay mangingisda? Kaya naman sabi niya, babalik na lang ako doon, total wala pa naman ang Panginoon. At sumama sa kanya ang ilan pa sa mga apostoles. Tulad ng dati at ng maraming mga gabi, walang nahuli si Pedro. Kaya naman ano ang ginawa nila? Nung sila ay nasa tabing dagat na muli, ay nakita na naman nila ang Panginoon. At sabi ng Panginoon sa kanila, pumalaot pa kayo. Ihulog niyo sa kanan ng bangka ang inyong mga lambat at doon ay makakahuli kayo. Pamilyar ba sa inyo ang sitwasyon na ito? Natatandaan nyo, sa ganitong sitwasyon din tinawag ng Panginoon si Pedro kasama si Andres, hindi ho ba? Sila ay walang nahuli at sabi ng Panginoon sa kanila, pumalaot kayo at ihulog mo ang lambat. At tulad ng dati ng unang milagro, nakahuli sila ng laksa-laksang isda. At muli ano nakilala ni Pedro ang Panginoon. Siya nga ang Panginoon, ang sabi nila. Mga kapatid, isang linggo, pangalawang linggo ito ng muling pagkabuhay, isang linggo matapos nating ipagdiwang ang Easter Sunday. Kumusta ka na? Nasaan ka na? Balik ka na rin ba sa pangingisda mo? Balik ka na rin ba sa dating gawi? Balik ka na rin ba sa iyong masyadong bising araw? Hindi mo na nagagawa ang dapat mong gawin? Balik ka na naman ba sa dati katulad nung bago magkwaresma? Balik na naman ba sa dating buhay? Mga kapatid, ang muling pagkabuhay ni Kristo ay isang imbitasyon sa atin para sa pagpapanibagong buhay. Kaya naman sa ating ebanghelyo, ginawa ni Kristo ang milagrong ito upang patunayan sa mga apostoles na hindi fake ang aking muling pagkabuhay. Naririto ako upang kayo ay muling gabayan, upang kayo ay ipakita ang buhay na bago at ang buhay na ganap na kanyang ipinangako.
Mga kapatid, sa ebanghelyo natin ay sinabi natin na mangha sila sapagkat pagdating nilang pabalik sa dalampasigan, naroon na ang Panginoon, mayroon na siyang apoy at handa na silang ipag-ihaw ng kanilang makakain. Mga kapatid, sana sa panahong ito ng muling pagkabuhay, ang pananampalataya natin ay lumakas at lumago. At bagamat nandyan pa rin ang ating mga problema, sana ang lahat ng iyan ay pagpapanibaguhin ng isang katotohanan. Anong katotohanan? Buhay na muli ang ating Panginoon. Nandyan pa rin ang paghihirap, nandyan pa rin ang sakit, nandyan pa rin ang ating dusa, nandyan pa rin ang marami sa ating mga problema. Subalit, the tomb is empty. Walang laman ang libingan. Buhay si Kristo. Sana sa mga mangyayari sa atin sa mga susunod na araw, kagaya ng mga apostoles, sasabihin natin at isisigaw, narito ang Panginoon. Tumakbo tayong palapit sa Kanya sapagkat meron siyang gustong gawin sa atin. Yan ang ating Panginoon, ang Panginoon na buhay, ang Panginoon na nagligtas sa atin. Mga kapatid, isang maligaya, masaya at makabuluhang araw o panahon ng muling pagkabuhay. Sana pagpapanibaguhin natin ang pananampalataya sa Kristong buhay. Ruel Morales po, dito po sa Landas ng Pag-asa. Sana po biyayaan tayo ng Panginoon sa araw na ito at sa mga susunod pang araw. Amen.